Ayan, magluluto po tayo ng Indomie fried noodles. Ayan. Masarap ito guys. Yan na po yung nakulong tubig natin. Ready na po siya guys. I-drain na po natin. Ayan, ready na po siya. So, ilalagay na po natin yung mga seasoning niya. So, ayan siya guys. Ready na po yung ating Indomie fried noodles. So,